7:30 na po ng gabi. Yan mga ka-all goods. Anyway, hindi yan. Hindi yan. Yan. May nag-DM kasi sa akin. Yan. Sa Facebook ko. Hindi sa video ko. Sa YouTube yun. Salamat nga pala sa pagtambay at salamat sa walang sawang panonood ng mga content ko na remix kung ano-ano. Basta may ma-upload lang yan. Basta may ma-share lang ako sa mga kababayan natin, no. Yun. Ang likot ko. Tinatry ko kasi itong camera ko eh. Kung malinaw ba. Okay. Yung DM sa akin ni Kabayan. Yung tanong sa akin ni Kabayan. Ayan. Tumatambay kasi siya sa YouTube ko. Siyempre, silent viewer ko siya. Ayun. Ang tanong ni Kabayan, magkano daw yung nagastos ko sa vacation naming tatlo sa Switzerland at saka sa Italy. Yan. Siyempre, huwag na natin magpatumpik-tumpik, no? Yan. Ang nagastos po namin, kada isa sa amin is more or less 6K po. More or less po. Wala po kasi sa akin yung saktong computation na kay partner po kasi siya yung nag-handle lahat. Yun. Ng gastos lahat-lahat po. Ayan. Taga-video lang ako at taga-picture nila. Yan po yun. <laughs> Kaya umabot po ng 6K kasama na po yung pamasahe sa eroplano, accommodation, at yung ginastos sa tour guide. Yun. Kumuha lang naman kami ng tour guide sa Switzerland. Pero sa Italy at sa ibang part ng Italy, sa countryside, hindi na po. Kami na po yun. Yun lang. Kung sa food naman kasi, ang pag-uusapan, <clears throat> hindi po kami kumakain sa labas madalas. Mas madalas po na lutong bahay talaga. Buti na lang kahit papano, marunong po tayo magluto. Kaya nung nasa Airbnb po kami, luto talaga. Yun. Pero syempre, hindi po yun siya as in bonggang-bonggang luto. Yun. Yung madali ang luto lang, yung pasta-pasta lang siya. Yun. Syempre, nagkanin din naman kami kahit papano. Nagkanin kami sa Switzerland kasi syempre, Pilipino tayo. Tapos yun, bumili ng luto ko lang. Isang beses lang po kami kumain sa Switzerland. Nag-McDo lang po kami nung as in na napag-abutan na ng gutom sa labas. Yun lang po yun. Isang beses lang po. Yun. Yun lang. Diba? Kahit pa paano, ganun talaga ang bakasyon. Gumagastos eh. Hindi maiiwasan. Napamahal po kami sa bakasyon namin sa Switzerland. Kasi po, malalayo po yung pinuntahan naming lugar. Ayun. By train, Uber. Hindi naman po kami nag-Uber. By train po talaga. Kasi convenience po yung, I mean, yung mga transpo nila talaga doon. As in, maganda po. Yun. Siyempre, search nyo lang sa Google. Search nyo lang sa Google Map nyo kung saan kayo pupunta. Yan po yung pinaka the best doon. Pero ang pinaka nagpamahal po talaga sa amin Nung nasa Switzerland po kami, yung pamasahe, pamasahe, pamasahe po. Yun. Pero hindi lang po kami nag-Bolt, nag-Uber. Except po, nung lumabas lang po kami ng airport papunta sa accommodation po namin. Doon lang kami nag-Uber. Pero the rest na vacation namin doon, puro train, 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 train lang po kami. Yan. Siyempre, lakad din. Lakad dito, lakad doon. Lakad dito.
Bali, 4 nights.
4 nights po kami sa Switzerland at saka 4 nights po kami sa Italy. Yun. So, okay, fast forward po. Sa Italy naman po, nung napunta kami ng Italy, yun po, nag-Uber lang kami nung palabas na ng airport. Yun lang po. The rest po, dahil nasa mismong Vatican City lang naman kami, mismong nasa Roma lang naman kami. Yun. 2 nights kasi kami sa Roma at 2 nights naman sa countryside. Yun. Hindi ko matandaan yung pangalan eh. Basta ang natatandaan ko lang sa may Pisa. Basta countryside siya ng Italy. Nung nasa Roma kasi kami, Airbnb rin po yung accommodation namin.
Yun po yun.
So, ang gastos lang po namin is yung pagkain po. Yun. Pagkain talaga. Siyempre, lutong bahay po ulit talaga. Hindi pa, di pala. Yun. Di pala. Sorry, may mistake. Nung nasa Italy naman kami, siyempre nasa Roma ka. Yun. Nung nasa Switzerland kasi kami, may kasama kaming kababayan doon, okay? May nakasama kami sa bus, yung nag-tour po kami, na ang sabi nung kababayan is meron ng Jollibee sa Italy, yun, sa Roma. So, kaysa pumunta po kami ng Milan para mag-Jollibee, doon na lang po kami sa Roma. Yun. Kaya syempre, doon lang po kami napagastos sa Jollibee. Dalawang beses po kami nag-Jollibee. Yun lang po yung pinakakain namin sa labas. Di ba? <laughs> Excited yung gano'n, no? Anyway, <clears throat> po, after ng Jollibee, the rest po, kain, kain lang sa bahay. Lutong bahay ulit.
Tapos,
Okay? After ng Roma, ayun, pumunta naman kami sa countryside ng Italy. Hindi ko na alam kung anong pangalan nun. Pisa. Yung, alam mo yung mga all goods, yung building na nakaganon. Yun. Basta yun yung pinuntahan namin, Pisa. Tawag nila dun. Eh, yung lugar kasi na yun, hindi ko alam kung ano yun eh. Basta sumasama lang ako, taga-picture lang ako, taga-video lang ako, mga ganun mga all. Hindi ko na matandaan yung ano, yung pangalan nung pinuntahan namin. Ibang lugar sa malapit sa Pisa. Yun na yun. So, syempre, pagdating po ng countryside, lutong bahay, at kumain po kami isang beses lang din. Isang beses lang din kaming kumain. The rest, puro lutong bahay po. Ayun. Siyempre, Airbnb po, kaya kahit papaano, nakakapagluto sa loob ng bahay, sa loob ng, yun lang po talaga yung kagandahan dun.
accommodation.
Pag naka-Airbnb, maluluto mo yung gusto mo kahit papaano. Except, siyempre, pag naka-hotel ka, siyempre, alam mo na, kain sa labas. Except kung may free Free food ang check-inan mo. Pag nag-hotel ka, may free meal, ganun. Yun. Pero ang pinaka the best po talaga, pag marami kayo, kung magbabakasyon kayo sa ibang part ng Europe, mas the best po talaga mag-Airbnb kaysa mag-hotel. At least kahit papano, pag gusto nyo magluto, makakapagluto kayo kaysa yung sa hotel. Kung ano lang kasi yung pagkain na libre sa hotel, yun lang yung kakainin mo. Unlike yung pag naka-Airbnb ka, pwede ka magluto. Yun. Kaya, yun po yung gastos namin. Kaya umabot po kami ng 6K. Yun. 6K more or less po yun. Kaya wag po sana nyo akong i-bash dahil ganun po yung ginastos namin. Yun. Next, hopefully na-explain ko naman siguro ng mabuti. Gastos at syempre, konting higpit talaga. Yun. Anyway, mga all goods, ganun talaga pag nagbe-vacation, no? Ilang buwan po namin pinag-ipunan yun. Ilang buwan po namin pinagplanuhan. Yun. Tatanong nyo ako bakit kami tatlo lang. Okay. Yung mga friends po kasi namin dito sa Poland, nag-invite naman kami. Ang problema nga lang, yung iba syempre may mga pasok at yung iba hindi pinapayagan at yung iba syempre masasabi mo na nagtitipid, wala sa budget, yan. Pero tinry po namin silang i-invite sa vacation namin. Yan. Para mas marami, mas masaya. Kaya tatlo lang kami. Yun. Kaya shoutout sa partner ko at saka kay Ate Rosie na nakasama ko sa vacation. Yun. Siyempre, nagpapasalamat tayo sa mga sumusuporta sa atin. Kaya sa mga nagpaplano mag-vacation, yun. Pagplanuhan po ng mabuti ng ilang buwan at mas maganda yung may listahan po kayo pag nagbakasyon kayo para alam niyo yun, yung hindi kayo malilito kung ano yung pupuntahan nyo dito o dito o dito. Mas maganda po yung may listahan kayo. Ayun. Di ba mga all goods? Para kahit papano may sinusundan kayong pattern, di ba? Kaya mas maganda talaga pag may kasama tayong magbabakasyon na marunong sa lahat. Yung may experience sa vacation, yung pagta-travel, I mean, yun. Mas maganda po kasi yung makasama natin siya na may kasama tayong marunong mag-handle sa lahat, di ba? At least kahit papaano, relax yung isip mo, yung mga ganun, mga all goods. Kaya hanggang dito na lang, sana may natutunan kayo sa simpleng advice ko at simpleng experience na na-share ko. Salamat mga all goods, salamat sa walang sawang pagtambay. All goods, ingat lagi.